Round of applause.
Thank you, ma'am. Ma'am, Bisaya bitaw ko. So, maayong buntag sa tanan.
Maayong buntag, boss.
So, in behalf of Leads Agri, no, so ako mo representative as uh, mohatag og discussion parte sa amoa nga mga produkto. So, usa ko na sugdan ang uh, pag-discuss sa mga produkto, no. Ah, salamat kayo sa East West ah, Philippines nga gitagaan mig opportunity nga maka ah, discuss diri sa inyong atubangan. O labi na sa atong mga farmers nga gikan sa lain-lain nga mga lugar. Kaya naabot ang mga kinsa ba ito yung taga Balamban riya? So dai usa si Boss Rinaldo Reptos. Ah, taga Sudlon. Ah, kinsa Sudlon? Parel. So daghan kayo Guba. Ato tagsa-tagsa na. Guba Adlaon. Ah, Parel. So taga diin sa lain pa nga mga area, salamat kayo sa inyong pagtambong karong ka buntagon. So in behalf of Leads Agri, no, ah, ako utro, no. So ah, di ako karon sa inyo tubangan para mo discuss sa amoa nga mga produkto. So siguro ang Leads Agri is dili ingon nga bag-o pa sa inyo nga pandungog. Ah, nakagamit na ba mo sa mga produkto ni Leads Agri? So nakagamit na. So siguro sa presentation namo diri ah, is naay uban nga inyo nakita nagamit na, ang uban is wala pa. So muna karoy among i ah, ako ang ipa sabot sa inyo, ako ipaila-ila sa inyo na karong kabuntagon. So mao ni ang ah, gitawag mo vegetable management solution. So pag moingon ka nga vegetable management solution, para asa man na? Para pang gulay nga mga solusyon sa ato nga mga problema sa mga pisting insekto, pisting sakit, pisting damo, ug sa uban pa nga usa pang pistiha.
Pisti way bugas.
Moingon ra gyud nga kaning moingon ra gyud uban ba nga arab bubuan nag hinunua pug ba na niya eh. Di bitaw, mao man kasagaran nga term, no, pisting damo, pisting insekto ug uban pa. So, karon sa atong pagpananom, so naa ba ni ninyo nasugatan nga ingon ani nga sitwasyon? So, sa maraming balakid ang dadaanan bago kumita ng pera sa pagtatanim ng gulay. Tinuod dili?
Tinuod.
Ha? Tinuod? So tinuod. Ngano? Sa atong pagpananom, dili ingon nga pagtanom nato ato ra nang biyaan. Pagtanom nato, dili tanan nga mga nananom okay ang resulta. Naay uban nga mataymingan jud sa panahon. So una is mao na to masugatan kasagaran masamang panahon, di ba? Kinsa mga nananom diri nga maayo pirmi ang timpo? Naa bay mga nananom diri nga maayo kay Timpo? Wala. Kasagaran sa mga farmers is ato jud na masugatan ang mga sitwasyon sa panahon, labi na kalamidad sa panahon, no. So sunod, pisting damo. Ha? Ato na nasugatan sa atong pagtanom, wala. So daghan kayo mga sagbot, apil japon sa tuwa nga pagpananom nga usa sila ka mga ah, samok or ato nga dapat atong kuhaon kay para magmaayo ang atong pagtubo sa tuang tanom. So next is kana mga gitawag og pisting sakit or kana mga sakit. So di ba sa atong pagpananom karon dili na mahimo og dili ta mo cure labi na og ma nanay mga klase-klase nga sakit nga moatake sa tuang dahon sa tuang mga gulay tanom. So next is mga pesteng insekto, mao nay pinaka main problem jud siya nga ato jud siya nga nga mo naman yun na two days interval spray, three days interval spray. So mao na karon ang problema. So karon naa tay mga solusyon ani. So uh, uh, palitan og makuha na tuod ta ato, no, makaagi ta ato, may possibility nga ato uh, modagsa to tanan sa tuwa nga uh, tanuman, may possibility nga moabot og eighty to usa gatos porsyento ang pinsala nga mukuan kung dili nato to i-control ang katong mga panahon na. Gawas makontrol na tong sagbot, insekto, sakit, gawas sa panahon, nabay solusyon sa panahon ron? Wala. Nanay solusyon sa panahon? Wala pa. So mao jud ay pinaka ano, wa pa di jud ta katag-as panahon. So pero kung ingon ta nga sakit, uh, sagbot o mga uh, insekto, posible na jud ta na. So mo na atong hisgutan karon nga kabuntagon. So mo na kung mananom ta, no, so unsa may atong pilion, unsa may atong dapat i-consider kung mananom ta? Ha? Una, unsay naa diya sa unahan? Ha? Magandang binhi. So karon ginaingon ba to ni ma'am ganiha nga mas maayo nga mopili gyud ta og maayo nga binhi, di kalidad nga binhi, ngano man? Pag-abot nga kung bati ang imong itanom, pag-abot sa panahon nating harvest, unya kay unsaon pag muingon ka bati, bati jud na. Pag muingon ta, pag moabot ang panahon nating harvest nato, siyempre unsay mahitabo? Mas musamot ta og kalugi. Mas maayo mo pili ta og katong mga maayo og di kalidad nga binhi para itanom nato, pag harvest nato, basta maayo lang pagka uh, gam, mao na nga maayo ang atoang kita, dako tag kwarta. So muna, so Hindi po na ito wag tangon atong gitawag og cultural practices. So katong mga uh, naanda na to, uh, naa ra pud tay ikadugang ana nga mga kuano. So next is tamang patubig at nutrisyon. So dapat kung mananom ta, dapat sakto ta sa tubig. Dapat mananom ta, dapat accessible sa ta sa tubig. No? So dapat ang area nga atong tanuman dapat dali ra kayo pagkuha natong tubig. Kay ngano, ang tubig usa na siya nga gikinahanglan nga importante nga sa atong pagpananom. So gawas na no, nutrition dapat sakto pud ta sa nutrition sa atong paghatag sa atong tanom para mas maayo ang ato nga tubo. So epektong proteksyon ang laban sa peste. So muna nga usa sad siya dapat naa tay mga uh, insecticide o mga mga pesticide. Sige. So sa amo ang Alencia Agri no, uh, mo na mo ang product line. So natay gitawag og herbicide, uh, insecticide, fungicide, fertilizer. So siguro kung inyo nakita diha, ah, kasagaran diha nga mga product is inyo nang giginamit. Nagamit na wa pa? Ha? Nakagamit na kasagaran sa uban. Ang uban siguro wala pa. So sa amo ano, complete package siya punta. Natay pambatay sagbot, natay pambatay insekto, uh, natay pang pang-cure or pang-ayo o pang-prevent sa sakit, then natay fertilizer. So karon ang atong una hisgutan no, parte sa insekto. Siguro og nakakita mo ani mga insekto ha. Sige sir. So, kinsay nakabantay sa mga ingana nga insekto nga naa nga moatake sa inyong mga pananom? Una, nga gitawag og leaf hoppers. Asa man kasagaran ang leaf hoppers? Sa dahon sa pero wala man tay humay diri mo moabot ba diri kanang green leaf hoppers ba? Humay kasagaran, wa man tay humay diri o tanom na tayo isgutan no. So ngari ta sa gitawag og white flies. Di ba? Problema, ah, problema ba white fly dili? Problema. So usa pod kaning gitawag borers. Ha, kaning sunod borers, aphids, mealybug, scale insect, thrips, mites and rice bug. So kana siya mga mananapa is naa na siya kasagaran ang uban wala diri ah. Ang uban kasagaran jud diha is mao nay kasagaran nga problema nato nga naa sa atoang tanom. So <clears throat> So, so mo na no, uh, binbo, pod, bin pod borer, sige sir. Bean, armyworm. So mo na klase-klase nga mga insekto nga moatake. So karon sa among ika-recommend nga product, siguro ang mga produkto namo ani is mga sa una pa. So wala na kayo ni ginamit nga mga produkto, pero nganong amo man lagi na present? Kay para mas ato bitaw gikuan bitaw nga uh, spray ta ani karon. Then uh, kani mga produkto ha mo na atong spray. Na permintihon natong spray. Unsay kasagaran nga mahitabo sa mga mananap?
Ma-immune. So karon nganong amo ning ibalik kay pila na katuig nga wala na kayo magamit ang mga farmers ani nga produkto ha. So so una, mao na itong gitawag og Chaco. Kinsay nakaila og Chaco? Kinsay nakagamit og Chaco? Oh, nakagamit mo sa una. Unsa nay sa una? O daan ko palagi sa una palagi nagamit. Pero karon wala na. So karon ako palaila sa inyo balik ang Chaco unsa ni siya. Usa gyapon siya ka insecticide nga gamit nato sa mananap nga gitawag og bean fly. Ha, bean fly unsa kasagaran nako na labi na sa batong, ha, mo create siya og ulod. So kanang gitawag aphids, di ba kanang bantay mo nang dugos-dugos. So usa po ni siya ka mapinsala, kaya gyapon patyon sa tuang Chaco. Ah, thrips, ha, kanang bitong ah, thrips, then tabako, ano ba yung tabako rin? Wala. Wala. Pero kasaga, tabako then bean pod borer, then tomato fruit worm. So kung naa tay mga problema nga mga mananap o mga insekto nga naa diha ah, sa atoang mga pananom, ang atong Chaco pwede na to nga magamit. So kung inyo nakita na diha ah, sa iya nga dosage ten to fifteen milliliters per knapsack sprayer. Ha? Kung mugamit ka og binarel, pwede ra ka mogamit og one hundred milliliters to two hundred milliliters per barrel. So mao na ang ato nga Chaco. So next. Next. So mga karaan jud eh, mga karaan og mga ano. So kinsa nagagamit og alakdan? Si alakdan mo ba naa pa to sa katong probinsyano, katong ano?
Na.
So tuod si alakdan usa gyud namo ka insecticide. Ah, pinagsamang bisa ng B P M C or chlorpyrifos, carbamate or organophosphate. Og inyo ning makuanan ang ato ang magam nakahinumdum mo nagagamit mo ni atong alakdan, pirting humuta. Ha? Organo ha? Arang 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 bahua ba? Baho siya. So siya ang ato ang uh, alakdan is para sa kanang gitawag og mga cutworm o bao-bao. So mo ni siya ang ato ang uh, gamit ani mga karaan ni siya nga mga produkto pero gamit gyapon pang break sa resistance sa mga mananap. So muna ang iyang dosage kung kita mo palit mong alakdan, so dati two point five to three point five tablespoon or tulo kutsara og tunga, uh, duha kutsara tunga to tulo kutsara tunga kada usa ka knapsack sprayer. Mo na ato ang gamit sa tuang alakdan. Okay, sir? So next, kinsay nakaila og lead force? Kinsay nakagamit og lead force diri ah? Wala. Wala pa. So sa wala pa nakagamit, ang lead force usa ni siya ka ah, bak ah, mo na gitawag namo og Uh, insecticide with nematicide. So, ang ato ang uh, lead force is dako kay siya gamit labi na sa mga maisan, labi na sa corn borer. Ha? Usa pod labi na katong mga gitawag grubs, army worm, ar root maggot, or katong mga mananap nga naa sa ilalom sa yuta, mo na siya ang mupatay. So unsa ang paggamit nato ang atong uh, lead force? Ang lead force ato no, sa atong paggamit ani is ato ra nang ibutang sa punuan. Ibutang sa punuan, tagsa-tagsa ka punuan. Labi na sa mga sweet corn uh, grower diri ah, pwede nato na ibutang sa punuan or either adto sa iyaha nga ano bitong kanang iyahang udlutan ba? Imong i butang dito tagsa-tagsa ang butang. So ang ato ang lead force is usa siya ka systemic nga insecticide with nematicide. So mo na siya, kung na problema mo nga mukalit lang kamatay pinaagi sa mga ut-ot ang iyaha nga gamot ba ay punuan. So mo na pwede gamiton no, posible nga gikan sa insekto nga atake. Lead force gamiton. So next is kani atong kartap. Kisay wa kailang kartap dire? Kailan na mo. So ang atong kartap no, usa siya ka systemic insecticide gyapon nga gamit nato sa cutworms, aphids o leaf miner kani gitawag kuris-kuris. So mo na siya no. Mo ni ato ang kartap. Kung mogamit ani kartap, atong gamitan og napo ka aw ten, ten grams or usa ka kutsara nga uh, usa ka kutsara nga kartap to duha kutsara kada usa ka knapsack sprayer. Mo atong gamit ana niya. So next. So next is kani atong gitawag og Starcool. Kinsa nagamit Starcool? Ha? Kinsa na may nagamit Starcool diri ah? So sa wala pa kagamit o nakagamit na, kay ba mo magparaasa ni sa Starcool? Para ni sa mga mananap nga kusog mo, supsop. Kung sa mga mananap nga kusog mo supsop, kung na problema mo white fly, kani pwede na to gamiton. Kung na problema mo aphids, pwede na ito gamiton. So ang mao ni ato ang Starcool, usa gyapon siya ka systemic nga product na to. So usa siya ka uh, pwede gyapon siya sa kaning gitawag og uh, fruit borer or either bitong na stem stem borer. So pwede gyapon ang ato ang Starcool. So kung mogamit ang Starcool, oh, bale naatay kuan ana. Naatay kaning sa kaning taksanan ana nga naa sa likod. So pwede ta mo gamit og usa kutsara to duha sa iya nga taksanan kada sa ato nga product. Ha? So per sixteen liters. So next is ano sir?
So next is kani ito gitawag benefit. So sa benefit usa gyapon siya ka insecticide. Sige sir. So mao ni siya among combination karon Starcool and Benefit. Kung nagamit mo Starcool Benefit no, o nakaba, nakakita mo nga product mao ni ato nga itandem paggamit. So mas ang naay kaya nga dili mapatay ni Starcool, nga kaya patyon Benefit. Napoy kat kayang patyon ni Benefit na dili kaya patyon Starcool, mao na nga karon samo ang combination namo is Starcool and Benefit. So mao ni karon ang pinakalas nako nga i-discuss. So next is kanya mong gitawag og Ceres. So kinsa nakaila og Ceres? Nagamit diri ah. Nagagamit na, nagamit og madam. Nganong nagamit mo mo ani? Di mo nakahibaw. Ha? Diri sa ako. <laughs> Tuod ay no. So last, so tuod unsay naa ni Ceres? Si Ceres usa siya ka biostimulant foliar fertilizer. Pag moingon ka biostimulant para pa buhi. So asa na to pwede gamiton kay para na mabuhi. Karon og nagtan nagluyong ka sa atong luyungan pa lang sa seedbed pa nato atong isprayhan og Ceres. Kanus-a nga timing application. Ah, pagdayong luyong nimo, pagtabon nimo yuta na, pwede daw di ba ato man ang bason. Bason ninyo dili. Bason man jud na para magtunok. So bason, pagbasa na to ana, pag-spray, pakuan siya, pa pa, pa pabuhi ba sa iya nga ah tado uh, iyang liso nga mabuhi ang iyang liso. So mao ni ang atong iSmart series gamit niya. So mao na siya nga gitawag siya og biostimulant. So dili lang pud siya kay gitawag pabuhi, naa siya gitawag og ang gitawag og mga macronutrients, mga gitawag N P K. So ang N P K is kasagaran nato ginamit is naa sa unsa man? Kasagaran moingon ta nga palit ako og complete fertilizer, unsa kompleto na siya gitawag og macronutrients N P K. So karon ang.